Hello mga view. Ito na nga, dinalaw na ako ng gutom kasi na anong oras na, two twenty-three na. And nandito kami ngayon sa Pampanga. So naghanap kami ng makakainan dito. Mamaya ipapakita kung nasaan ako ngayon. Titikman ko muna yung mga food nila dito kung masarap pa. Pero sa tingin ko masarap. Alam niyo naman sa akin, no, pagdating sa pagkain, walang di masarap. <laughs> Lahat masarap.
Andito nga pala ako sa Beef Pares and Beef Mami along the highway ng Pampanga at ito nga yung mga in-order ko. Siyempre, yung favorite kong tapsilog, yung maliit na lagay na yan na walang laman, syempre lagayan ng sawsawan as usual, and ang sisiglog with unlimited sabaw. Tara, tikman na natin.
So ayun na nga, beauty, tikman ko na siya. In-order ko na pa. Mm. Masarap siya. Mm. Sarap. Tikman ko naman yung ano, yung sisig. Wala lang natin egg yan. Para makita niyo. Ano sisig? Nice. Mm. Sarap.
So ito na nga mga view yung prices nila at saka iba pang list ng mga pagkain na meron sila dito. By the way, salamat so much sa pag-watch ng aking mini food vlog and huwag kalimutan mag-share!